Hello, hello, Scorpio Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayong lahat? And welcome po sa James Tarot PH. Ito po ang inyong detalyado, komprehensibo at hindi bitin na weekly reading for August 18 hanggang 24. So Scorpio, kunin nyo lang po yung makaresonate kayo ha and leave the rest. Use po your intuition para makuha nyo po yung para sa inyo. Okay po? Meron po tayong isang tanong, isang sagot portion later. So kung meron po kayong pangmalakasang isang tanong, you can ask that at the end of our reading sa dulo po. And sikreto lang po natin yan sa isip lamang ha, huwag niyo po isulat sa baba. And I will answer that later. So stay tuned for that. Scorpio, thank you again for all of your donations po ha. Saka po sa mga hindi nag-skip po na ads. Malaki-malaking bagay po para sa akin yung mga pagtulong nyo at suportahan nyo po. Yan lang po yung tanging paraan kasi para po suportahan tayo every time na meron po tayo free reading dito sa ating channel for Scorpio. So from the bottom of my heart, thank you po ulit for that skipping the ads. So Scorpio na naghihintay sa inyo ngayong buong August 18 to 24, inhale. And exhale. At the center of your reading, you have the Three of Cups. Beautiful. In the area of what you want, you have the Eight of Swords. Lovely. In the area of what you need, you have the Ace of Swords. In the area of what's affecting your current energy, you have the King of Wands. Beautiful. In the area of your near future, you have the Nine of Cups. Wow, Scorpio, alam mo na, kapag po lumalabas si Nine of Cups, this is a time for you to make a wish. So close your eyes, meditate, concentrate. Idasal mo na yung mga gusto mong i-wish because your spirit guides and angel guides are listening to you right now. At ipapadala nila yung frequency and energy of your prayer sa universe kay God para mapatupad na yan. So ngayon, pwede mo rin i-pause ang video ko, medyo mahaba-haba yung prayer mo. And come back to me para ituloy natin tong reading mo. So you have the Nine of Cups in the near future. Congratulations. In the area of your challenge for the week, you have the Chariot card. Yes, yes, yes. In the area of your fortune, you have the Temperance card. Lovely. In the area of your divine messages, you have the Knight of Cups. Beautiful. At ang outcome mo, Scorpio, ito yun. Mamaya sabay-sabay siya bubuksan at the end. Ano muna lingering energy in your background? You have the Two of Pentacles. Sabi ng spirits mo, it's time for you to bring back the balance in your life, okay? Masyado ka nagkakayod sa trabaho, sa project mo, sa ginagawa mo. Wala ka na atang time for yourself. Wala ka na atang time for your family or to your kids. Baka mamaya yung communication nyo na araw-araw na pangako nyo na tawagan, hindi mo na ginagawa kasi sobrang busy mo sa trabaho. Naintindihan naman kita, gusto mong kumayod, gusto mong magkaroon ng pera para makaipon, para sa pamilya, para sa kinabukasan. Pero wag mo isacrifice yung ugnayan na meron ka with them and also yung iyong relaxation, yung iyong time for yourself. Ngayon, nakita ko ito, work hard, play hard. Kung nagtatrabaho ka, seryoso ka sa trabaho mo, go push. Kaya mo yan. Dapat mong gawin yan. Suportado kita. Pero pagdating naman sa mga bagay na Outside of work, outside of your passion, kailangan mo bigyan ng oras yung playtime. Be happy, be glad, smile more. Okay? Ngayon, ibalik na yung balanse. Baka mamaya, kakakayod mo, wala ka na palang time for yourself. Lalo ka maupos, lalo ka ma-burn out. Huwag ka na rin daw mag-overextend, okay? Huwag ka mangako na mangako na mga gagawin. Huwag mo saluhin yung mga responsibilidad na para sa kanila. Say no. Learn to say no at gawin mo lang yung kasya mo lang, kaya lang sa plato mo at yung magagawa mo lang, okay? Huwag mong pahirapan ang sarili mo this week, Scorpio. That is your armas para sa linggong ito. So, in your full spread at the center, you have the Three of Cups. Three of Cups, a card of celebration, card of relaxation, party, indulgence, meeting up with people, reunion, enjoyment with your loved ones, with your friends, with your family, no? Ngayong linggong ito, Scorpio, sabi ng spirits mo, usong-uso ang mga piyesta. Kung may magyayaya sa'yo lumabas, kumain, mag-inom, o kaya mag-videoke, o kaya kumain kahit sa bahay lang kung ayaw mo gumastos, kung sa bahay, kumain sa labas, magluto ka, magluto si nanay, ganyan. So kain kayo, have fun, no? It's time for you to really enjoy naman life more than anything else, no? Kasi nakita ko ito parang napabayaan mo na sarili mo, kakakayod, kakagawa, kakagalaw, no? Ngayon na pagkakataon na namnamin mo naman yung mga bagay na pinagsikapan mo. Namnamin mo naman yung buhay na very, very precious para sa'yo. Baka kakakayod mo, mapansin mo na lang, ay, matanda na pala si nanay, hindi na kami makalabas. Ay, yung mga anak ko pala, may kanya-kanya ng buhay, hindi ko nasulit yung mga panahon na nalabas kami, nagkatawanan kami, nanonood kami ng TV sabay-sabay, no? Cultivate the happiness and the connectivity that you have. Huwag mo pabayaan na lumaylay yung mga ugnayan mo with the people na nasa paligid mo, okay? Have fun. Have fun, mag-enjoy ka. Because narinig ko rin parang may magandang bunga din naman yung mga pagsumikapan mo. Parang okay naman lahat eh. Ikaw lang talaga yung parang nakasubsob dyan, gawa ka ng gawa. Eh, kailangan mo naman mag-relax. Relax, relax. Everything will be fine, okay? Three of Cups being clarified by, you have the Queen of Swords. Yes. Ngayon sabi ng spirits mo, kailangan bukas ka sa paligid, bukas ka sa mga gustong gawin, pero at the same time, you need to face the truth. At ang katotohanan na yan, kailangan mo mag-relax, okay? Magiging okay din ang lahat. Nag-transform na ang life mo for the better, okay? You have everything that you want, you have everything that you need. Pero sabi ng spirits mo, nasaan naman yung fun? Nasaan yung kaligayahan? Nasaan yung relaxation mo? And you need to bring that in your life. Kailangan naka-jot down yan, nakasulat sa schedule mo na, oh, ganito, pag Sabado sa bahay lang ako ha, walang tawag kay boss. Pag Linggo, Lord's Day to, hindi ako pwedeng tumanggap ng tawag sa trabaho. Lunes naman na kinabukasan, bakit ko pa asikasuhin ngayon? Mga ganyan, no? You have to really set the boundaries, Scorpio. Set the boundaries. Ang trabaho, trabaho, okay yan. Ang pamilya, pamilya, okay yan. Ang sarili, sarili. May time ka doon at dapat hindi mo sinasakripisyo o kinokompromiso yung isang aspeto para sa isa. Para balanse ang lahat, okay? If now lumalabas ka, nag-have fun ka, go push. Para sa yan, gawin mo. And always put boundaries at sabihin mo, pag ayaw mo, ayaw mo. Pag napilitan ka lang, napilitan ka lang. Pero pag gusto mo, gusto mo. Okay? Be brave and be truthful with that. Okay?
In the area of what you want, you have the Eight of Swords. Ngayon, parang feeling mo tied down ka. Na parang feeling mo wala kang magawa, ano? Kasi gusto mo mag-have fun, siguro gusto mo makapag-relax, pero parang feeling mo hindi mo kaya. Parang feeling mo, eto ha, parang naramdaman mo, parang wala po akong karapatan, Kuya James, na mag-have fun o mag-relax kasi ang dami ko pong bitbitin, ang dami ko pong inaasikaso, super busy po ng life ko. Pagkatapos ko ng isang trabaho, meron na naman akong trabaho. Pagkatapos ng isa, meron na naman na po akong trabaho. So, ano pong excuse ko? Hindi po ako makawala, hindi po ako makagalaw. Alam mo, naiintindihan kita, Scorpio. And no judgment dito ha, hindi kita hinuhusgahan, hindi kita dinidiktahan, pinapaunawa ko lang sa'yo yung maaari mong gawin para gumaan ang buhay mo. At nauunawaan ko yung posisyon mo, nauunawaan ko yung nangyayari sa'yo. Pero kailangan talaga ng stricter boundaries eh. At kailangan mo to i-impose sa buhay mo eh. Kailangan mo tong i-implement sa schedule mo everyday. Halimbawa, ang gising mo everyday ay 5 a.m., papasok ka sa trabaho, pag uwi mo, 6 p.m. na din, tapos kailangan pang asikasuhin yung pamilya. Nasaan parte dun yung para sa'yo? Kailangan mo pa rin mag-relax. Kasi pag relax ka na, hanapan mo ng solusyon yung mga bagay-bagay, promise. Kapag okay yung health, mental health mo, yung katawan mo, pag hindi ka super, super kayod, nakahanap ka ng solusyon sa mga bagay na kailangan pagsolusyonan. Halimbawa, para sa anak, para sa, bakit, halimbawa, aayusin yung bubong, nakaisip ka ng tama kasi hindi ganun ka clouded yung isip mo sa sobrang kayod, no? Kaya mo naramdaman tong parang feeling mo hindi ka makagalaw kasi wala kang time para huminga. Okay? Kaya parang feeling mo tied down ka dyan, hindi ka makakilos, hindi ka makaisip ng paraan kasi wala kang routine to breathe, no? Ngayon, kailangan mo isipin to ngayon, linggo ito, Scorpio, is to breathe. Kapag nakakahinga ka na maluwag, magaan sa puso, may time ka to stop out at humiwalay at bumitaw sa mga ginagawa mo, makaisip ka ng paraan para makawala ka sa mga problema mo, okay? Scorpio, the Eight of Swords being clarified by, you have the Moon card. Moon card is telling you, sabi ng spirit guides mo, yes, marami kang secrets, marami mga hidden from you, marami mga bagay na bakit ganito, bakit ganyan, anong gagawin ko dito, anong solusyon ko dito, taling-tali ka na doon sa confusion, taling-tali ka na sa paghahanap ng sagot na wala, no? Kasi Moon card's all about shadows, pagkalihim, no? Yung pagkailang sa'yo ng kasagutan. At okay lang yan. Kung ngayon marami kang mga bagay na hindi naiintindihan, may mga bagay ka na hindi nauunawaan, lalabas din ang sagot. Makukuha mo rin yung kasagutan dito, kaya huwag ka mag-alala, okay? Nakita ko rito na this week, dahil binabalik mo na yung balanse ng buhay mo, nakapag-relax ka na, at the same time, nakapaglaan ka ng tamang oras, tamang-tamang oras lang sa trabaho, sa pamilya, sa recreational, for yourself, doon mo maisip, di kang lalabas sa'yo yung idea, ay, ganito pala dapat kong gawin kasi kalmado ka na. Pag kalmado ka at balanse ang lahat, doon kumakalma din ang intuition mo. Malalaman mo na yung way out of this at lalabas na rin yung sagot. The Moon card's all about resurfacing of the answer. So ngayon, huwag ka mag-alala, lalabas din ang kasagutan sa mga bagay na pilit mong inaalam. Ngayon, makakalma ka na kasi darating din yan, okay?
In the area of what you need, you have the Ace of Swords. Yes, kalinawan will come. Ah, napakaganda, tugmang-tugma. Hindi ka makagalaw kasi ang dami mong hindi nalalaman, hindi ka makaandar kasi ang daming hindi sure. Pero what you need is clarity. Ano ibig sabihin to, Scorpio? Kailangan mo daw kausapin. No? Kung meron ka mga bagay na hindi naiintindihan with someone, meron ka mga posisyon na parang, uy, hindi ako makagalaw, ano gagawin ko dito? Kausapin mo na yung mga taong involved dyan sa ginagawa mo na hindi ka makagalaw, hindi ka makaandar, hindi mo mahanap yung right outcome. Ngayon, lahat ng bagay na dadaan sa matinong usapan. Lahat ng bagay na dadaan sa matinong pagnegosasyon. No? Kung meron kang hindi naiintindihan, sabihin mo. Kung meron kang hindi naunawaan, sabihin mo. Kung meron kang hindi nagigets, itanong mo. No? Hindi kahinaan yan, hindi yan kaduwagan, hindi yan kabobohan. No? Normal lang yan na minsan talaga hindi mo magets eh. At normal yan. You have to ask. A clear communication is your answer to finally, finally figure out kung paano mababalanse yung mga bagay-bagay. Nakita ko rin dito na dapat clear ang mind mo. At para maging clear ang mind mo, kailangan minsan magbakasyon ka. Make time for yourself. Yung solo ka lang, pwede sa kahit nga sa kwarto ka lang kung ayaw mo gumastos eh. Listening to music, dance-dance ka sa kwarto mo. Promise sa'yo, lilinaw ang isip mo. Mae-energize ka to try something else o mag-come up ka on a better solution. Okay? The Ace of Swords being clarified by, you have the Four of Wands. Yes, time mo talaga to celebrate your life. Okay? Ngayon, sabi ng spirits mo, kumalma ka, mag-let loose ka, i-ganon-ganon mo yung kamay mo, i-ganon-ganon mo yung katawan mo, shake-shake ka sa kwarto mo para umalis yung negativity, umalis yung bigat, no? At ngayon, kung talaga may magaya sa mga party, sa mga reunion, sumama ka, Scorpio. May realize mo na, yes, may mga kamag-anak ka o kakilala ka na nagbago na yung buhay nila at ganun ka din. At may inspire ka sa kanila na, uy, kaya ko pa, uy, maabot ko pa to. And potentially, baka doon ka malinawan, baka makahanap ka na potential partner doon, why not, why not? O makahanap ka ng potential business partner o bagong boss o bagong opportunity. So go on gatherings and that will excite you again at gagaan ang pakiramdam mo para luminaw ang isip mo, okay? Uy, Scorpio, follow mo naman ako sa Facebook at James Tarot PH. Palakihin natin yung community natin doon. Gusto ko sana maka 1,000 subscribers and followers. Follow mo ko doon ha. Kita-kits tayo doon, okay? In the area of what's affecting your current energy, you have the King of Wands. King of Wands naka-apekto dito. Kaya parang super celebratory ka na eh. Parang sabi ng spirits mo, you have to enjoy kasi yung plano mo naman gumagana. Oo, meron kang gustong gawin na no, meron kang gustong tumbukin na bagay na parang kaya ko to, magagawa ko to. And then gusto mo siyang i-get. Parang go-getter ka this time. Parang gusto kong kunin yan, gusto kong sungkitin yan, gusto kong makuha sa kamay ko yan. Parang nandyan na, malapit na. Pero ngayon, sabi ng spirits mo, kailangan i-celebrate mo na agad. Because there is a power of manifestation. Kung ano yung mga bagay na gusto mo at nakikita mo, abot na abot mo na, i-celebrate mo na. Hindi yun premature celebration. Hindi eh. Kasi pinapakiramdaman mo na, sinasabi mo na sa kaluluwa mo, sinasabi mo na sa puso mo na, akin na to. Matagumpay ko na siya nakukuha at nagpapasalamat ko na may Thanksgiving party ka na sa kaluluwa mo kay God. Kasi kahit wala pa man, Pero dahil desidido ka, alam mong sa'yo yan. So ngayon, be positive and celebrate life because what you're trying to do is working, okay? The King of Wands is being clarified by, you have the Star card. Yes, nakita ko talaga na prayers is being answered. Wow, wow, wow. This is good for you. Meron kang dinasal kay God at hindi nawala sa puso mo yung panalangin na, please God, kailangan ko to, akin to. Ibigay mo sa akin, ibigay mo sa akin. And then boom, yung plano at saka yung execution mo, sabi naman sa'yo, di ba? Ang kailangan lang sa'yo, action. May pangarap ka, may dasal ka, pero kung sasamahan mo yung action, ng dedikasyon, ng tapang, Scorpio, napakatapang mo, napaka-passionate mo. Kaya nga lagi, di ba, lagi ka na may misunderstood ng ibang tao kasi napakatigas ang ulo mo, eh. Ang gusto mo, gusto mo. Ito yung panahon na isama mo yan sa schedule mo, o isama mo yan sa buhay mo. Isabuhay mo ito. Yung pangarap mo, yung goal mo, yung gusto mong buuin, gusto mong ipangarapin with a hope and dream na matupad, ilaban mo yan and it will be yours. Okay? Especially here. Especially here. In the area of your near future, you have the Nine of Cups, wish fulfillment. Meron ka ng prayers answered. Meron ka pang wish fulfillment. Kontento ka na sa buhay mo. Fulfilled ka na sa buhay mo. Yung pangarap mo nandito, you have the position, you have the business, you have the money na matagal mo nang kinikrave, matagal mo dinasal. Ito yun. Natupad ang wish. Kaya huwag kang papatali sa mga bagay na hindi mo naintindihan. Mas lalo mo pang ilaban. Huwag mo hayaan na clueless ka. Kailangan clear sa mind mo yung atake mo, clear sa mind mo yung plano mo, and always celebrate every victory, every win. Kahit gaano kaliit o kalaki yung natagumpayan mo, yung nagawa mo, i-celebrate mo yun. Kasi pag sineselebrate mo yan, ibig sabihin grateful ka. At love na love ni God yung mga taong grateful. Kasi mas lalo kanyang bibigyan ng maraming blessing kasi nakikita niya eh. Napapahalagahan mo yung binibigay niya eh. Grateful ka eh. So, mas dadami yan. A grateful heart is a magnet for abundance. Okay? At ito, yung mga plano mo, nilaban mo. Kahit gaano sinasabi ng ibang tao, hindi ka nakikinig. Kahit na binabash ka, o sinasabi, hindi, mahina ka, hindi mo kaya yan, Scorpio, pero ikaw, susugod ka. Naniwala ka, may hope ka eh. Maalab sa puso mo yung pag-asa na yung dinasal mo matutupad. At with right action, nakuha mo. At ito ka, tinatamasa mo yung tagumpay niyan. Enjoying the wish na na-fulfilled mo sa life mo. Sitting here, enjoying yung mga outcome, enjoying yung mga bagay na nakamit mo all along in this journey. And here, sobrang proud mo sa sarili mo. So ako, super proud din ako sa iyo. And congratulations sa mga natamasa mo. Okay? The Nine of Cups being clarified by the Ace of Wands. Wow, bagong buhay. You have the Ace of Swords, new mind, new setting, new ideas, new POV, new point of view, no? At ito ka, dahil nakuha mo yung wish mo, bagong buhay na. Wow, tingnan mo naman siya, oh. Hawak-hawak niya yung wand, pero yung wand tumubo, nagkaroon ng halaman. Ibig sabihin, yung plano mo lang, yung winish mo, umubra. Yung wish mo nag-come true. Yung wish mo tumubo at lumaganap, lumaki sa buhay mo. Ibig sabihin, mapapakinabangan mo to for a very long time. Probably hanggang sa tumanda ka, hanggang sa mag-retire ka, hanggang sa magkaapo ka, napapakinabangan mo tong resulta ng winish mo, no? Kung ito man ay negosyo na gusto mo itayo, ang ganda kasi pangmatagalan to. Kung ito man ay pangarap, halimbawa love life, o negosyo, o career, talaga namang for a very long time, ito yung hahawakan mo sa buhay mo. At ito na yung start ha, changing your life for the better. Nagka-transform ka na for a better, better future. So congratulations sa iyo, Scorpio, okay? In the area for challenge, you have blessings. Blessings are gifts from the universe. Receive them and share them. Yes, ito talaga yun, oh. Card of celebration. Sineselebrate mo yung tagumpay na nakuha mo, yung blessing na nakuha mo, at sinishare mo siya sa mga taong mahal mo. So, pag sinishare mo yung blessing, mas lalong dumadami yan. Nag-multiply, okay? Another message of friendship. Cherish friendships. They are the harbors for your soul. Yes, ito yun. Mga ugnayan, mga taong malapit sa'yo, no? Parang hindi mo sinasarili yung mga bagay na natatamasa mo. Kung ano man yung mga bagay na na-achieve mo, sinishare mo sa kanila, huy, nakuha ko to, huy, kain tayo kasi meron akong ganito. So, hindi lang ikaw yung nabibigyan ni God, nabibigyan mo rin sila. So, cherish your friendship at sila, backer mo din yan. Pag malungkot ka, sila backer mo. Kapag may problema ka, sila backer mo. Kapag kailangan mo ng ganito, ganyan, ganyan, sila tutulong sa'yo. So, your friendship are your solid people. People that are there, thin, thick or thin. Mahirap ka man o mayaman ka man, nandyan sila. So, cherish your friends, okay? Another message from your area of your challenge, you have the Chariot card. Urong sulong ka. Yun ang challenge sa'yo para sa linggong ito, Scorpio. Didiretsuhin na kita ha. Prangkahan na. Tayo-tayo lang naman to nakikinig dito. Tayo-tayo lang to. <laughs> No judgment. Hindi kita hinuhusgahan. Sinasabi ko lang sa iyo na nakikita ko at nararamdaman ko. Sabi ng spirits mo, urong sulong ka kasi. O baka wala kang tiwala sa ginagawa mo. Kaya parang, yes, you want to celebrate. Nasa isip mo na parang, uy, ang ganda-ganda ng pangarap ko. Uy, ang ganda-ganda ng gusto kong gawin. Meron akong ganito, meron akong ganyan, mabibili ko to, mabibili ko yan. Pero yung step mo in doing this dream, in doing this goal, solid ba? Dire-diretso ba? Baka mamaya atras abante ka, baka mamaya ngayon gusto mo, bukas ayaw mo. Sabi ng spirits mo, in this journey, kailangan dire-diretso. At kailangan mo sabihin sa sarili mo, ready na ako, handa na ako, gagawin ko to. No? Sabi naman ng spirits mo, protektado ka nila eh. Oo, ginaguide ka nila. So, ngayon, hawakan mo na yung manibela at paandarin na yung goal na yan. Okay? Continue. Huwag atras abante, huwag uurong because napakaganda nito para sa'yo. The Chariot cards being clarified by, you have the Strength card. Yes, yung paglalakbay sa pagpatungo sa tagumpay ng iyong mga pangarap ay kailangan ng katatagan ng puso, katatagan ng sarili, katatagan ng isip, and gentle approach sa sarili mo. Dapat wag mong sabihin ng masasama ang sarili mo. Pag may aberya, pag nagkakamali, pag merong nangyayaring hindi ayon sa plano, wag mo sabihin na, ikaw kasi Scorpio, napakatanga mo. Ikaw kasi Scorpio, mali-mali ka. Ikaw kasi dapat kasi ganito, ganyan, napakaengot mo naman. Huwag mong sabihin ng negatibo ang sarili mo. Dapat mahalin mo ang sarili mo. Ang daming pressure sa paligid, Scorpio. Ikaw ba bibigyan mo pa ng pressure sa sarili mo? Dapat hindi. Ikaw dapat ang best friend mo. You are your own best friend. You are your own ally. Ikaw dapat ang yung unang-unang cheerleader ng sarili mo. So ngayon, kaibiganin na mo sarili mo at ilaban mo tong planong to para dire-diretso.
Kayanin mo. Be matapang, be brave, be strong, magkaroon ka ng katatagan ng loob, makakaya mo yan. This is a long journey, pero hindi malabo ang tagumpay. Makakaya mo to at mag-celebrate ka din with your family or friends kasi nakita mo yung tagumpay dito, okay? In the area of your fortune, you have navigating by the stars, follow your bliss. Yes, kahit madilim, especially here with the moon card, kahit parang feeling mo hindi mo kaya, gawin mo lang, idiretso mo, at makukuha mo rin yung tagumpay mo. Follow your bliss. Sundin mo yung kaligayahang gusto mo sa sarili mo. Kahit na hindi sure, kahit madilim, kahit na parang feeling mo ang dami ko kailangan gawin, pero kung nandyan yung tawag ng kaligayahan, gawin mo siya, okay? Another message, you have transformation. Yes, nakita ko yan dito with a butterfly sa loob ni Queen of Swords. Talagang a fresh new way of living emerges. Yes, ngayon kailangan mo talaga mag-transform. Bagong paraan, bagong mga idea, a new way of living na sa'yo yan. Kaya kailangan mo talagang mag-transform na this time. Especially here in the area for fortune, you have a Temperance card. Unti-unti mo na namomolde daw. Para meron daw pinapatunguhan yung ginagawa mo. Meron kang proseso na inasikaso itong mga nakaraang linggo, nakaraang buwan, halimbawa papeles, dokumento, mga posisyon, something like that, or may inaasikaso ka about your new job, no? May hinahanda ka something, at matagal mo itong pinag-asikasuhin, halimbawa bahay din, baka kinukumpuni niyo yung bahay, o meron kang hinuhulugan na sobrang tiyaga mong ginagawa yan, o meron kang binubutingting na proyekto or endeavor. Sabi ng spirits mo, maganda ang outcome. Nasa area siya ng fortune eh. So, makukuha mo daw yung good result sa iyong inaasikaso. Ang tagal-tagal mo itong pinagsumikapan, ang tagal mo itong pinagpasensyahan. At yung resulta nandito na. So, congratulations, nagmanifest na yung good result sa inasikaso mo. Congratulations. Temperance cards being clarified by you have the Five of Swords. Oh, pag nakuha mo na daw yung magandang resulta sa pinagsumikapan mo, huwag mo na daw isipin yung mga pangit na pinagdaanan mo doon. Halimbawa, napahiya ka dyan, pinagpanubalik-balik ka, inutukan ng mga tao doon, o kaya marami kang pinagdaanan na masakit, kalimutan mo na yan. Isipin mo na lang, worth it lahat to. Lahat ng painful, lahat ng pinagdaanan kong malubak, lahat ng pinagdaanan ko na mahirap, na napaaway pa ako, nagkaroon pa ako ng drama o conflict with other people, okay lang yun. Sabi mo, worth it lahat yun kasi nagbunga naman eh. Nakuha mo naman yung magandang resulta. At ready ka na to celebrate and party with your friends and loved ones. Congratulations! In the area for divine messages, you have a win-win outcome is forecast. Wow, wow, wow. This is a confirmation para sa iyo, Scorpio. Yung pinaghihirapan mo ngayon na project o papeles o kahit ano, yung iniisip mo na idea or goal, a win-win outcome is forecast. Maganda ang magiging bunga niyan para sa'yo. Kaya ang celebrate ka na. This is gonna be very, very happy. Another message, you have work through your fears. Yes, ito yun, no? May mga takot ka, may mga duda ka, kaya hindi ka makagalaw eh. Kaya parang feeling mo tied down ka. Kasi dala lang yan ng takot. Dala lang yan takot kasi hindi mo naiintindihan eh. Hindi mo pa gamay eh. Pero pag nilabanan mo yung takot mo, kahit hindi mo pa gets kung ano kahihinatnan nito, Makakuha ka dyan at saka makukuha mo yung magandang outcome dyan. Kaya huwag kang papagupo sa takot, huwag kang papagupo sa hindi mo naiintindihan. Ilaban mo. Kung ramdam mo na ito yung kailangan mo ilaban, go push. Don't stop. Huwag kang papapigil, okay? In the area of your divine messages, you have the Knight of Cups. Sabi ng spirits mo, maraming mga tao nakakita ng galing mo. Maraming mga tao nakakita ng husay mo. And everybody wants a piece of you. Parang gusto ka nilang kunin, gusto ka nilang arkilahin, o gusto nilang kunin yung expertise mo sa isang bagay. Pero sabi ng spirits mo, ikaw, kaya mo bang tapatan yung mga offer? Kaya mo bang tapatan yung kaya nilang ilahad sa'yo? Parang sabi ng spirits mo, you have to be aligned and be prepared, no? Hindi pwede kukunin nila yung serbisyo mo pero ikaw hindi ka pa ready, hindi ka pa ganun kasidido, tapos hindi ka pa palaban, wala ka pang self-esteem, wala ka pang confidence. So, paano mo maibibigay sa kanila yung offer o yung expectation nila para sa'yo? Sabi ng spirits mo, tapatan mo yung offer. Magkaroon ka ng sigasig, laban, and courage, and kumpiyansa na kaya mo. Kaya mo eh. Meron ka ring mai-offer sa kanila. Kaya huwag mo limitahan ang sarili mo, okay? Huwag mong iisipin lagi na mahina ka. Huwag mong iisipin lagi na hindi mo kaya. Kaya mo. Offer yourself para yung offer din nila dumating at magkaroon kayo ng magandang ugnayan at makuha mo yung good outcome na gusto mo. Okay? The offer card, the Knight of Cups, being clarified by the High Priestess. Yes, believe in yourself. Na kapag dumating yung offer, kayang-kaya mo tapatan yun ng galing mo. Halimbawa, may nag-offer sa'yo ibang trabaho, ay sorry po, hindi ko po ata kaya, hindi po ako magaling sa computer, ay hindi po ako magaling dyan, wala po ako experience dyan. Ay naku, sa'yo in-offer, ikaw binigyan ng chance, ibig sabihin, meron sila nakita sa'yo na hindi mo nakikita sa sarili mo. So ngayon, believe in yourself. The High Priestess is all about sky's the limit, the unlimited potential, the unlimited power, at meron ka nun. Ibig sabihin, kaya mo. Kaya sa'yo binigay yan. Kaya manalig ka, believe in your intuition, naka-align to sa'yo, so grab it. It's yours, okay? Ang yung outcome, ito yan. But first, bigyan muna kita ng fortune cards. Unang-una, you have February. Meron po ba kayong special occasion sa February? February, baka birthday, so anniversary. Pero kung wala naman po, there's a confirmation na on February, meron kang milestone, okay? Another message of Shark, take care or there will be a loss of material wealth. Yes, ngayon, kailangan talaga maging matalino, clear in your mind, a vision, and also maging palaban. Pagkaingatan mo daw yung mga pera o material wealth, kailangan talaga balance. Baka kasi nakatutok ka masyado sa isang aspeto, hindi mo na natutukan yung ibang bagay. So ngayon, kailangan talaga balance ka, okay? Another message, you have Stork, news of a birth of a new business opportunity. Wow! Meron ka daw makukuhang balita na merong business opportunity o trabaho na naghihintay para sa'yo. So congratulations. Another message, you have coins. Money will be coming to you. Yes, celebrate ka talaga. Mag-celebrate na kayo with your family kasi may paparating na pera para sa'yo. Okay?
Ang outcome mo, Scorpio, ito yon. But first, ihanda mo na ang iyong isang tanong, isang sagot. Sasagutin ko yan after this, okay? Ang outcome mo, Scorpio, for August 18 to 24 ay you have the Six of Pentacles. Wow. Card of receiving. Nakita ko na you will have enough money for your own para makaipon ka at para ma-share sa ibang tao. Ngayon, nakita ko parang super generous mo. Binibigay mo for the family, for the loved ones, kay kapatid, kay anak, tapos meron ka pa para sa sarili mo. At napanatili mo yung balance, napakaganda. Yung area of your background and also your outcome, tugma. Balance is restored, no? Meron ka para sa sarili mo, meron ka para sa bills, meron ka para sa ipon, at meron ka para sa leisure, para mag-relax, para mag-have fun, no? Napakaganda. Balance is restored. Meron at meron kang pera. Hindi ka na mag-iisip o hindi ka na mangangamba para sa kinabukasan mo. Napakaganda. Meron kang pang gastos for the next week, for the next month, may perang darating. Kaya celebrate na yung goal mo, yung iniisip mong plano, mag-work for you. The Six of Pentacles being clarified by the Ace of Cups. Yes, yes, yes. Ace of Cups all about overflowing of emotions, overflowing of love, kagalakan, siksik, liglig na happiness, no? Nakita ko talaga na may pumasok na pera, probably loan or talagang nabinbin na pera for you o may nagbayad ng utang. Basta kung ano man ito, may tatanggapin ka. You're receiving a valuable gift and blessing na ikakatuwa mo. Baka naman to ay nakita ko ito, aumento sa sahod o promotion o binigay na talaga sa yung deserve na deserve mong money this time and you will celebrate it. Talagang celebration ito with the Three of Cups. Celebration of a fruitful receiving of something na valuable sa life mo. And you'll be very, very happy. Congratulations po. Talagang ma-expand mo, mabibigay mo sa iba't ibang tao tong biyaya na ito. So congratulations sa iyo, Scorpio. This is your August 18 to 24. Dumako na tayo sa iyong isang tanong, isang sagot. Scorpio, close your eyes. Concentrate on this one question, okay? You have 1 and 2. Bigyan din kita ng angel card to clarify all of this, your question mo. Dahil yung angel guide mo, nasa tabi mo siya ngayon, clarifying this question, okay? You have 1 and 2. So Scorpio, open your eyes, inhale, and exhale the answer to your question. You have the Page of Cups upright. You have the Devil card in reversed. You have no, and you have helpful people. Okay? Ayon sa angel mo, napakalinaw, no daw. Yung question mo, it's a no. Meron pa daw ibang taong tutulong sa'yo to really have a new direction or to really help you na malinawan sa mga bagay-bagay when it comes to your question. Huwag mo daw ipilit, Scorpio, huwag mo ipilit. Humingi ka muna ng tulong sa ibang tao para baka makahanap ka pa ng ibang solusyon. Ngayon, it's a no. Sabi pa ng spirit guides mo, you have the Devil card in reversed. Medyo wala ka daw sariling desisyon o wala ka daw sariling pagpapasya. Parang lagi ka nakatali sa ginagawa ng iba o ginagawa ng solsol sa'yo ng ibang tao. And you need to cut that off para mahanap mo yung tamang para sa'yo at hindi ka napipilitan lang sa ginagawa ng iba. Find what makes you happy and find your freedom. With the Page of Cups ngayon, sabi ng spirit guides mo, maging malaya ka. Be creative, be imaginative. There are other ways, other solutions for this. Huwag ka mapirme sa isang solusyon lamang. And sabi nga ng angel mo, helpful people are there. May makakatulong sa'yo para iparealize yan at makahanap ka na parang, aha, meron pa palang paraan, hindi ko pa naiisip. Ngayon, With your solution sa iyong question, it's a no. Hindi pa ito ang tamang panahon para yakapin yan. Marami pang dapat gawin. Cultivate another ways, another options, and other people will give you that. Okay? It's a no. Hopefully po nakaresonate ka. This is also your August 18 to 24. Sa po kayo nakaresonate, sa po kayo nakaresonate and relate, comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for watching Gandulo Scorpio. I love you. This has been James from James Tarot PH. God bless everybody.